Guys, naari na naman ang fog ayo. Tingnan natin din sa baba. Grabe. Kahit hindi umuulan, grabe yung fog oh. Parang ako nasa Tagaytay. Ayan. Bisitahin natin yung ano, yung ginagawa din ng mga ano, mga rooms. Ayan oh. Grabe ang ganda dun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ay, hindi pala makita. Puro usok pala. <laughs> Puro usok. Wari kami nag-auling doon ay sa baba. Ah. Yeah. Ganda. Ang ganda dito guys. Ayan o. Hey! Yeah. Guys, oh. Dito na tayo sa baba. Hanggang din nila ang pala ito ay. Hindi pa tapos hanggang din eh. Ginagawa pa din yan eh. Dead end na. Ganda talaga dito. Balik na tayo. Ito muna mag-jogging pag umaga. Taas. Ito. Sariwang hangin. Sarap huminga. Ah. Malayo sa syudad. Ang lamig. <laughs> Ay, lamig. Ang lamig pa.
Ayan, pawala na yung pag. Unti-unti na nakikita yung ano, yung plato. Ayan. Kita na rin yung ano. Kita na rin yung Kape Tanawin. Ayan. Ayan, Kape Tanawin. Kita na din siya. Ito, hinangin na yung pag. Bumaba na dito yung pag. Dito sa ano na. Pumunta na dito. Ito, nagpapunta na doon. Hinangin na. Kanina, hindi makita tong playground eh. Ayan, kita na. So, sige. Yun lang. Uh.